Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Nagsimula ka bang makaramdam ng mga sintomas ng hypothyroidism? Pumunta ka sa doktor, na-diagnose ka, at sinabihan na may problema ang iyong thyroid. Inireseta sa iyo ang Synthroid or ibang medication para itaas ang iyong thyroid hormones. Pero isang taon na ang lumipas at hindi ka pa rin nagbabago. Mababa pa rin ang iyong enerhiya at hirap ka pa rin magbawas ng timbang. Bakit ganon? Ano ba talaga ang sanhi ng iyong thyroid problem? Sinasabi ng iba na baka genetic o may kaugnayan sa mababang thyroid hormones. Pero ano nga ba ang ugat ng problema? Sa video na ito, aalamin natin kung bakit hindi sapat ang pag-inom ng gamot at kung ano pa ang mga posibleng sanhi ng iyong kondisyon. Kapag sinimulan mo ang thyroid medication tulad ng Synthroid, inaasahan mong babalik sa normal ang iyong pakiramdam. Ngunit maraming tao ang nagsasabi na kahit nag-take na sila ng gamot, hindi pa rin sila nakakaramdam ng pagbabago. Bakit nga ba? Ang thyroid hormones na ginagawa ng iyong thyroid gland ay may dalawang pangunahing uri, T four at T three. Ang T four ay ang inactive form at kailangan itong makonvert sa T three para maging aktibo at magamit ng katawan. Pero alam mo bang eighty percent ng conversion na ito ay nagaganap sa iyong liver? Kaya kung may problema ka sa liver, tulad ng fatty liver o cirrhosis, maaaring hindi maganda ang conversion ng T four sa T three. Ibig sabihin, kahit uminom ka ng gamot, maaaring hindi ito gaano ka-epektibo. Ang liver ay may malaking papel sa pag-convert ng T four sa T three, ngunit hindi lang ito. Ang kidney din ay may kontribusyon, at kung ikaw ay may sakit sa kidney o may diabetes, maaring maapektuhan ang conversion process na ito. Kaya't mahalaga na alagaan ang iyong liver at kidney kasabay ng pag-inom ng gamot sa thyroid.
Bukod sa liver at kidney, kailangan din ng iyong katawan ang selenium at zinc para sa tamang conversion ng thyroid hormones. Kung kulang ka sa mga minerals na ito, maaaring hindi maganda ang pag-function ng iyong thyroid, kaya't dapat mong isaalang-alang ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa selenium at zinc, tulad ng Brazil nuts, seafood at whole grains. Maraming kababaihan ang nagkakaroon ng thyroid problems matapos manganak dahil sa biglang pagtaas ng estrogen. Ang estrogen ay may direktang epekto sa thyroid at immune system. Maaari itong mag-trigger ng autoimmune response na siyang nangyayari sa karamihan ng mga kaso ng hypothyroidism, lalo na ang tinatawag na Hashimoto's thyroiditis. Ang cortisol, na isang stress hormone, ay may kakayahang maparalyze ang immune system. Kapag mataas ang cortisol levels mo, maaari itong magpalala ng autoimmune conditions tulad ng Hashimoto's. Kaya kung naranasan mong magkaroon ng thyroid issues pagkatapos ng isang stress event, posibleng may kaugnayan ito sa cortisol imbalance. Alam mo ba na eighty percent ng immune system ay nagsisimula sa iyong gut? Kung may problema ka sa iyong digestive system, tulad ng leaky gut, maaaring ito ang nagiging sanhi ng iyong autoimmune response na naaapektuhan ng thyroid. Isa sa mga pinakakaraniwang triggers ng autoimmune conditions ay gluten. Maraming tao ang nagiging mas sensitibo sa gluten at may direktang koneksyon ito sa mga kaso ng Hashimoto's. Ang pag-alis ng gluten sa iyong diet at mas mabuti pa, ang pag-alis ng lahat ng grains, ay makakatulong upang mabawasan ang inflamasyon at mapaayos ang kalagayan ng thyroid mo. Isa pang napakahalagang factor sa thyroid health ay ang vitamin D. Hindi ito basta-bastang vitamin. Ito ay kumikilos bilang isang hormone na tumutulong magpababa ng inflammation. Para sa mga taong may autoimmune conditions tulad ng Hashimoto's, kinakailangan ang mataas na doses ng vitamin D tulad ng forty thousand I U daily para mapababa ang inflammation. Bukod pa dito, makakatulong din ang selenium upang mapabuti ang kalagayan ng thyroid. Paano mo malalaman kung may hypothyroidism ka? Narito ang ilan sa mga unang sintomas na dapat mong bantayan. Number one, pagkawala ng buhok sa gilid ng iyong kilay. Number two, pagkalagas at pagkatuyo ng buhok. Number three, hirap sa pag-tolerate ng lamig. Number four, mabagal na metabolismo. Number five, pagtaas ng timbang, lalo na sa anyong spongy fat, myxedema. Number six, palaging pagod at depresyon. Kung nararanasan mo ang ilan sa mga ito, maaring may kinalaman ito sa iyong thyroid At dapat kang magpatingin sa doktor para makumpirma ang iyong kalagayan. Narito ang ilan sa mga hakbang na maaari mong gawin upang mapabuti ang kalagayan ng iyong thyroid. Number one. Tukuyin ang ugat ng problema. Kung hindi ka nakakaranas ng pagbuti sa iyong gamot, magtanong pa ng mas malalim. Huwag basta tanggapin na normal lang ang walang pagbabago. Number two. Subukan ang iodine patch test. Maaari mong gamitin ang iodine patch test upang malaman kung ikaw ay may iodine deficiency, isa sa mga pangunahing sanhi ng thyroid issues. Number three. Focus on your liver and gut health. Magdagdag ng mga pagkaing mayaman sa selenium, zinc, at alisin ang gluten sa iyong diet. Number four. Kumuha ng sapat na vitamin D. Ang mataas na dosis ng vitamin D ay maaaring makapagpababa ng inflammation at makatulong sa immune function. Ang hypothyroidism ay hindi lamang tungkol sa mababang thyroid hormones. Maraming iba pang factors tulad ng liver, kidney, immune system, at gut health ang nakakaapekto sa kondisyon na ito. Huwag lamang umasa sa medication. Tuklasin ang iba pang mga sanhi upang tunay na gumaling. Always remember to consult your doctor before making any changes to your health regimen.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.